Ito na. Ito na. Ang last na falafel. Hello, hello, hello. Time check dito ay ano, 6:45 na ng gabi. At ngayon, dahil aalis yung aming mga amo, ay mga amo, si Mama Kiber lang pala, yung aalis, bumili si Mama Kiber ng ganito, oh. Anong tawag nito?
Ajina Malfalafel.
Ajina. Ajina Malfalafel. Ayan siya. Kung nasa Middle East kayo, alam kung ano to. Tapos, ito yung nalagyan na ng sesame seed. Ayaw ni Mama Kiber mo bumili ng luto na eh. Papahirapan niya yung katulong niya. Agoy sila man eh.
Sa'yo yan?
Sa akin. May tumatawag pa.
Oh.
Ayan o. Huwag niyong i-bash tong aking rumahan kay basta mga Pilipina magaling mag-DIY.
DIY na DIY.
Oh, di ba? Ayan na oh. Pilipina, basta Pilipina. Lalong-lalo na nagtatrabaho dito sa bahay. Ayan na siya. Falafel. Pero ayaw ko nito. Malangto kasi siya. Anong langto sa ano? Tagalog.
Ambot. <laughs>
Basta yun na yun, malangto siya. Ayaw ko. Kasi usually pinapalaman to siya sa samon. With butat, ganyan. French fries. Kung bibili ng butat, tinatanggal ko siya sa samon. Butat lang yung iniiwan ko. Yan lang, na-share ko lang. At ito yung niluluto ng tagaluto namin. Ito na yung na-prito. Parang nasobrahan yata yung aming sesame seed. Ayan.
Hindi tinipid.
Hindi kasi ano eh, hindi kasi ibebenta eh. Hindi na tinipid ang sesame seed. At ito yung pagprito. Ayan siya. Ayan. Gumagawa din ba kayo ng falafel sa bahay niyo?
Falafel.
Fa?
Falafel.
Falafel? O, di ba? Falafel.
Malangto kasi siya. Diyos mio. Pero ang bata ba, gustong-gusto niya.
Kinsa? Bata-bata ta?
Falafel. Falafel.
May ara? <laughs> Gagawas ka na pagkarabo niya.
Oh. Ayan na siya. Yan naman yung yan, process niya. Ngayon, babalik ako doon sa pinanggalingan ka, magmumold na naman ako. Ito na siya, ito na siya, ito na siya. Ayan, ito. Ayan. DIY lang kasi yung molder namin. Kung malapit lang kayo dito, bigyan niyo naman kami ng molder. Pag dito kayo sa Middle East, lalong-lalo na dito sa Kuwait, ayan. Kasi hindi namin makita, hindi makita ng tagaluto namin yung molder. Sure. Dapat paglagay sa molder ay medyo ano tawag? Sikipan, ano ba?
Idiin.
Idiin. Sikipan, ano yun? Idiin para maganda ang kinalabasan.
Hindi siya mabungkag.
Para hindi siya magtiwalag sa isa't isa. So that, ay para maging stick together sila.
Sana all.
Sana all.
Nag-stick together.
Mag-stick together. May forever.
Sana all.
Ganyan lang siya. Falafel?
Falafel. Tama na dahil na ka. Damo na to.
Ayan, tapos na. Mamaya, mamaya ipapakita ko yung ano.
6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 32. Tama na. Si Buang.
I believe I can fly.
Yun ay magdadagdag kami. Kasi gagawan din namin yung isang Mama Kibir. Para happy ang lahat. Happy, shalala. La la la, shall be happy. The last one.
At may tira pa siya. Baka gusto pa ni Mama Keber magpagawa ulit. Falafel. Tama ba pronunciation ko? Basta yun na.
Tama na.
Falafel. Ito na. Ito na. Ang last na falafel. Ito na yan siya. Masarap kayong sesame.
Bale, patay mo ano dito.
Sarap.
May patikman natin kay orang.
Madami yung sesame seed niya. Kukunin namin yung iba. Kainin. Laki ng pimples ko. Falafel. Kumakain din ba kayo ng ganyan? Pag ako tanungin niyo, hindi ako kumakain yan. At ito pala yung sesame seed. Ayan. Ayan siya, oh. Ang dami. Pero pinipir, ano pa yan sa no, di ba?
Kami kaya may pilit niya binukbok ba?
Ayan ang price niya, oh. 1 KD, 370.
I believe I can fly.
Pumunta kasi yung tagaluto namin kay Mama Keber. Nagbigay siya ng sample. Kaya, to the rescue ko. Ang sesame seed pala na nilagay dito ay hindi pa siya luto. Kasi pag ang sesame seed ay luto na, brown-brown pala siya. Kaya puti. Kagaya nito, ang daming sesame seed. Oh. Pag dito ka sa kitchen, marami kang matututunan. Kung open-minded ka lang. Willing kang matuto sa mga paraan kung paano lutuin ang dapat lutuin. Agoy!
O, diba? Kinamay ko na to. Malinis ang kamay ko. Tumawag, may tumawag. Si Mama Kibir siguro yun. Yung isang Mama Kibir. Ihulog ang dapat ihulog. Tumatawag sa intercom.
Subukan mo ito.
Ha?
Subukan. Alo? Naam. Salam. Eh. Tabi falafel? Eh. Ana sawi falafel.
Tumatawag yung Mama Kibir na isa.
اشتري أجينا فلافل مال هذا طيباوي أولي. بس أنا أسوي مقلي. أيوه.
Ano yan?
ما أدري من وين ودي هذا.
Ay, yun.
ما في مشكلة، أنا أسوي ساعة 8. أوكي. تبولة أهو. أي. أي. بس، أوكي.
Nag-request na yung Mama Kibir ng kanyang pagkain.
خبز. أوكي. بطيك إيه في؟ أوكي، أوكي. الحين تبي؟ أوكي، ماما. Welcome.
Tapos na.
Padala daw ito ga.
Matapos. Saan? Ayan na.
Lami. Masarap daw sa Falafel ng Taybawi, masarap.
Pasado. Ay, Taybawi. Gusto na ni ano? Ni si Mami. Ito, oh. Taran, taran.
Butang diri ba?
I-transfer na dito, oh. Kay Parwa. Ano, ganda, babae. Ayan siya, oh. Ayan, i-transfer na. Naghugas naman ako ng kamay ko, ha.
At hindi na matuloy ang Mama Kibir na umalis. Nagpaluto lang siya. At masarap daw ang sabi niya. Dahil binigyan siya ng sample.